Sa videong ito ay puntahan natin ang isa sa pinakamalapit na campsite ng Davao City. Ito ang Camp With Me dito sa Catigan. Bago tayo makapunta, dadaan muna tayo sa pinakamagandang bypass road dito sa Davao City. Ito ang Davao City Coastal Road na may habang 8 kilometers first segment from Bago Playa to Times Beach, Matina.
Yung gym nila. So ito yung Barangay Catigan guys. Yan yung barangay hall dyan sa Catigan Beauty. Yan po yung Davao City. Hindi dito yung spot natin. Ang spot natin ay nandun sa taas.
Tara, samahan nyo kami sa aming moto adventure. Let's go!
Alright guys, samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon. Punta natin yung pinakamalapit na campsite dito sa Davao City, sa Camp With Me. Bago tayo pupunta doon ay dadaan tayo sa Davao City Coastal Road. Ito po yung rotonda ng Times Beach Ecoland. So ito po yung rotonda. Papunta tayo sa Bago Playa.
So doon yung next stop natin para ituro ko sa inyo kung saan marating yung campsite na Camp With Me. So tara. So pagdating nyo dito ay mag left turn kayo. Yan. Bira na tayo. Let's go. Dito na tayo sa Toril, Davao City. May dalawang daan dito guys. So pwede tayong dumaan sa Eden, dyan sa may Bayabas. So mas madali, turuan ko kayo dumaan doon sa Catigan. Doon sa may task force tayo aakyat. Kasi straight ka lang papuntang taas, marireach mo rin yung campsite. So medyo malapit na tayo guys. Oops. Grabe, sobrang init ngayon ah. 2 days lang, 2 days na kasi nag-ulan dito sa Davao. Yung may bagyo yung nakaraan. Tayo ngayon ay magpapagas muna. Kasi 1 bar na lang yung gas natin. 91. Unleaded. Wala dire unod. Tayo na po ay matapos ng magpagas. Tayo ay lalarga na. Let's go! Moto Adventure!
Ayan na. Yan. Wala mo tats? Tatata? Team Sankyo. <laughs> Wala. Ha? Wala na. Itong pamangkin ko ay idol na idol niya kasi yung mga Team Sankyo. So malapit na tayo dito sa Davao City Task Force dito sa Bay Toril. So, sobrang init guys. Binawi yung dalawang araw na umulan dito sa Davao. Yan. Ito na po yung Task Force Toril. So tayo ay hihinto dito saglit. Yan. Ito. Pag galing kayo ng Toril, Davao City, ito yung makikita nyo. Ito po yung Task Force Davao. So dito may right turn dito. So dyan kayo liko, papunta kayo sa Catigan. So ano yan? Barangay Catigan. Punta kayo sa Barangay Catigan. Yan. Dito. Dyan, ito po yung Barangay Catigan. Ito na yung paakyat from Task Force Toril papuntang Catigan. So puntahan na natin yung Camp with Me sa Barangay Catigan. Ayan.
So pagdating mo dito guys, ramdam mo na yung lamig. Kasi punta tayo sa higher level ng Davao. Siyempre magdo-drone shot tayo doon. Ipakita natin sa inyo kung ano yung nandun sa Camp with Me. Tapos ano yung view na makikita doon. Let's go. Puno dito. Yan. Paakyat ng paakyat tayo. So welcome to Purok 1 Acacia. So nandun yung Purok 1 Acacia. Sobrang lamig na dito guys. Hindi mo na ma-feel yung init. Ano po ito? So ito yung Catigan Elementary School. So daan tayo ng Catigan Elementary School. So ito lang gym nila. So ito yung barangay Catigan guys. Yan yung barangay hall dyan sa may gym. So kagaya niyan, meron silang cafe spot dito. Ang bango ng kape. Tuloy-tuloy lang tayo sa taas hanggang makapunta tayo sa tuktok. So na-reach na po natin yung Catigan Barangay Hall. Wow, downhill. Ang nakita nyo ay magparang baha. Tubig ito sa kanilang kanal siguro dito sa taas. Or galing pa ito sa bundok. Yan. So hindi dumaan sa kanal, dumaan sa kalsada. Ayan, so dito yung pinakamabilis. Barado siguro yung kanal.
Umulan pala dito. Kakaulan lang. So thankful pa rin tayo kasi hindi tayo inabutan. Pero medyo madilim na. Hanap tayo ng spot ngayon pag hindi tayo makaabot sa Camp With Me. Ang tarik. Sobrang lamig na guys. Ayan, mukhang nandito na tayo. So ito po yung Catigan View Deck. So itong part na to ay Catigan View Deck. At syempre ito na po yung view dito sa Catigan View Deck. Yan po yung Davao City. Yan, kitang kita yung Coastal Road. So hindi dito yung spot natin. Ang spot natin ay nandun sa taas. Try natin kung makaakyat yung motor natin. So ang ganda ng panahon, nag-fogs pa yung campsite. So dito po yung entrance ng Camp With Me. Ayan. Sarado po. So sarado po yung campsite ngayon. Ba't ganun? So tayo ay babalik na lang sa view deck para doon na magkape. And then yung drone na lang natin yung papuntahin dyan. Meron tayong drone. Hindi ko alam kung bakit
Sirado. Bakit close yung ano nila. Pero open talaga yan. So hanap tayo ng kapehan dito.
G.
Ano ba?
Nagto. Ayan. Yan po yung ating pinuntahan. Yan po yung Davao City. So kapag once na nag-camping ka doon sa taas ay kitang-kita mo talaga yung city. View deck. Harap. Snack time. Snack sa mi. Right, first stop sa Catigan View Deck. Ay. <laughs> So akala namin close. So may daan pala dito na bago. So last time doon man yung daanan. So ito pala yung ano, camp with me this way. Ang tarik. Ala! Hanapin natin yung daanan. Yun. Kitang kita. Maganda kasi pag nandun sa kanilang campsite.
Tapos tingnan din natin kung makapasok pag nakasasakyan kayo. Kasi may mga iba na hindi lang nagkamotor. Yun. Ito yung bagong daan. Camp with Me. So dito. Ito na yung bagong daan ng Camp with Me. Oh! <laughs> Grabe. Pero hindi siya slide guys, kasi may mga bato-bato. Yan. So may nang-harvest ng kamatis doon. Dito mukhang slide. Okay. Ah, dito na pala yung bagong daan nila. So kayang-kaya po ng sasakyan na makapasok sa campsite. At yan, meron sasakyan dito. Meron van at saka pick up. Tapos meron na rin silang volleyball. So entrance fee, so detour 20 pesos, tapos mag-overnight ka is 120. And then yung tent rental is 500. Tapos tent and corkage, pag may pagkain ka, so 100 lang yung corkage nila. Tapos kung magkubo ka, meron kasi silang kubo dito na habang nakakam ka, safe ka sa ulan. So 200. Tapos liquor meron dito sa magdala ka ng mga bottle. So big bottle is 30, small bottle is 10. Tapos yung soft drinks, same pa rin, 30 yung malaki, so maliit is 10 pesos. Ayan, so saan hindi tayo mabayad. Hanap tayo ng park. So ito yung parking nila. Yan. So ayan na guys, nandito na tayo sa Camp With Me.
Yan ay mga laro ng mga playground ng mga bata. So maganda dito, punta kayo dito guys. Yan. Dito sa gitna meron silang table na ganito. Diyan yung tent sa ano, posisyon ng tent niya diyan. Pwede dito sa gilid. Tapos meron silang restaurant dito. Ayan. Diyan yung old nila na daanan guys. Diyan tayo galing kanina. Pero doon na, ikot na sa kabila. Yan po yung Davao City.
Nana ko'y pamilya.
Shout out!
Shout out sa akong pamilya diya. Mga laagan kay mi ma, sorry.
Nanakas TV. <laughs> Nanakas TV. Spot. So meron silang coffee house dito. Diyan. At tapos meron silang heart na pwede kayo mag-stay dyan.
Gawas kawayan. Gawas kawayan.
Tapos kaya ikutin natin. Ikot tayo, ikot.
Manukan.
Dyan. Tapos ito yung kubo nila guys. Tapos meron din sa taas. Yan, kubo. Yan, so maganda mag-camping dito, sobrang lamig. Ngayon, bago lang nag-ulan. So ito yung bonfire, pwede sila mag-bonfire dito. Yan. Tapos maganda dito, meron silang ilaw pag gabi. Ang dami silang ilaw dyan.
Maguwa na
Tapos merong stage dyan. Meron din kasi minsan silang magbanda. So pag may event doon, music dyan. Dyan sa kubo na yan. So yun lang muna yung vlog adventure natin today. So like, share, and subscribe. Ride safe. <laughs> Naiyak.